Hello, bunnies! New stocks coming! <laughs> Ah! Stay tuned.
Nakita na nila yung
<laughs>
Ibinahagi ni Kim Chiu ang kanyang pagbisita sa headquarters ng kanyang bag business na House of Little Bunny, kung saan personal niyang inayos ang mga display ng kanilang mga produkto. Sa mga larawang kanyang ibinahagi, makikitang abala si Kim sa pag-aayos ng mga bags, na tila nagbabalik sa kanya ng mga alaala noong kabataan niya. Ayon kay Kim, naaalala niya noong bata pa siya, tumutulong siya sa tindahan ng kanyang ina, kaya't natural na sa kanya ang maging hands-on sa kanyang negosyo. Hindi naman maiiwasang isipin ng mga fans na siguradong proud sa kanya ang rumored boyfriend na si Paulo Avelino. Ayon sa ilang balita, si Paulo ay kilalang supportive sa mga proyekto ni Kim at tiyak na hanga ito sa pagiging hands-on ng aktres sa kanyang business venture. Samantala, usap-usapan din ng mga netizens na di umano'y kasama ni Kim si Paulo sa pagbisita sa headquarters. Bagamat hindi ito nakitang kasama sa mga larawan, may mga fans na nagsasabing nandun daw ito ngunit hindi nagpakita sa kamera. Sa ilang larawan, makikitang kasama rin ni Kim ang kanyang kapatid na si Ate Lakam na pinaniniwalaang ipinakilala na rin daw ni Kim kay Paulo. Higit pang lumalakas ang haka-hakang mas nagiging seryoso ang kanilang relasyon. Habang abala si Kim sa kanyang negosyo at mga proyekto, walang duda na patuloy siyang suportado ng mga mahal niya sa buhay, mga kapatid, mga kaibigan, at ang kanyang rumored boyfriend na si Paulo.